Ah, ang dami isda ngayon, no? Ito kuya?
Damo one fourth.
Ha? Ito, isang tumpok, magkano?
Dampo.
Magkano kilo, magkano?
two hundred.
One to sawa yung mga kasamahan ko dyan.
Pang ano to?
<laughs> Ewan ka, prito sinigang yan.
Anong ano to, boss?
Ha?
Mga trabador o
Oo. Ah, samahan ko.
Solve na sila dito. Siyempre may gulay pa to.
Oo. Tumpukan ngayon, ah.
Sariwa yan, boss. Nakatumpok lang yan, pero sariwa yan. Pwede mong upuin.
Isda to, te.
Bakoko.
Ayan pala yung bak ito, magkano sa tumpok? Alright, so isang uh, magandang tanghali po, no, sa ating mga minamahal na mga viewers. Ayan guys, at nandito po tayo guys sa may uh, La Huerta Fish Market, no. At uh, silipin na po na muna tayo saglit itong La Huerta sa may labas ng uh, fish market. Pero guys, at uh, sa araw ng uh, linggo, no, labas pa lang ay napakaraming tao or uh, tanghali na kasi ngayon din, no. eleven forty na ng tanghali. So titignan natin kung meron pa tayong maabutan. Uh, dito kasi ay bibili kami ng uh, bangus tsaka gulay, no. So sana guys at pasamahan nyo ako at ipapakita ko lang po kayo saglit at uh, kung ano mga kaganapan sa labas ng uh, tumpukan, no. Guys, bago po ang lahat, no, at uh, siyempre magpapasalamat po ako sa ating mga minamahal na mga viewers. Siyempre unang-una po ang ating din mga silent viewers po, no. Maraming maraming salamat po. At siyempre sa ating mga Pinoy kapwa creators, no. At sina Boss Lando Explorer, sila Burnukz T V, sila Tardons T V at sila Kuya Ed P H at lahat po, no. Sa Team Burautan na rin po, no. Alam ko na po kung sino po kayo. So tara, tara guys, at samahan niyo po ko yung uh, <laughs> araw ng linggo, no. At uh, July ano, fourteen, no. Tara, let's go. Ang daming tao pala ngayon, no, araw ng uh, araw ng uh, linggo. Dami, oh. May mga street food din pala rito. Dito yung kakali ni nanay, oh. Ito yung mga kakali ni nanay. Ah, ang dami isda ngayon, no. Ang lalaki ng ano, oh. Kaya magkano dito, kuya?
Damo one fourth.
Ha? Sandaan yung one fourth.
Sandaan?
Ano ba itong baka? Asalay? Asalay ito?
Yellow pin ito.
Ah, asa-asa pala. Magkano dito? Isang tumpok, magkano?
Dampo.
Sandaan sa tumpok. Dito guys, uh, bumili na kami ng uh, apat na kilong bangus at uh, pinapakiliskisan ko na ni Kuya. Bunlis, oh.
Kaliskis. Dito na lang kasi kami guys na bumili ng bangos, no, dahil uh, balak sana namin dumaan sa may bulungan, kaso medyo malayo na po ang ikutan namin, kaya dito na lang po kami bumili ng bangos. two hundred uh, per kilo po ang bangos, no, dito sa may La Huerta. So kung doon ka sa bulungan ay nagkakahalaga lang po ito ng uh, one eighty, no, one sixty ang kilo, no. So siyempre, siyempre pagdating sa pwesto, uh, medyo may patong na po sila, no. Hindi na po tayo magtataka, no.
Sawa
Mga kasamahan ko dyan. Tusawa yung mga kasamahan ko dyan.
Pang ano to? Sa...
<laughs> Ewan ka, prito sinigang yan.
Anong ano to, boss?
Ha?
Mga trabador o trabador?
Oo. Mga kasamahan ko.
Mm. Solve na sila dito. Siyempre, may gulay pa to.
Oo. Kaso yung mga iba, ayaw kumain ng gano'n eh.
Sasamahan mo lang. Ayaw?
Ito, good size na rin to.
Oo.
Magkano kilo? Magkano?
two hundred.
two hundred ang kilo. Good size na yan. Bilis nila ni Kuya magkano. Ah, good, good size na, apat, no? Apat na iwan, good size na rin yan.
Oo, ayan pre. Ah, solve na sila sa isang unit.
Oo, sakto na yan, oh. Ang daming tao ngayon, araw na linggo, no. Hanggang dulo yan, hanggang dulo. Ah, bumili lang ng bangus dito. Mga tilapia. Tilapia, idol. Magkano, idol, tilapia?
one thirty.
one thirty. one thirty tilapia. one thirty ang tilapia, no? Apat na kilo.
Magkano ba in-order mo?
Bili lang.
Hindi ko lang na-picture eh.
Yun guys, no, at nakabili tayo ng apat na kilong bangus, no, para sa pangulam-ulam namin. Ipashare ko kayo dito guys sa ano, sa dulo, ay sorry, sa dulo, no. Dito makakabili ka ng tumpukan. Ito kami tumpukan ngayon, no.
Sariwa yan, boss. Nakatumpok lang yan, pero sariwa yan. Pwede mong isuin.
<laughs>
<clears throat> Mabilisan lang.
Sandaan ng tumpok, ang dami.
Ayan, nasa hasa, matambaka.
Ano to, lahat yan, sandaan?
Opo, isang plato na yan.
Ah, akala ko yung tatlo.
Ay, isang plato lang.
Isa, isa lang pala. Oo.
Plato-plato lang.
Oo. Ito, one thirty, oh. Uy! Uy, uy! Ito, makakabili ka ng limasag. Ang dami, oh. Alimasag. Hipon. Anong isda to, te?
Bakoko.
Ayan pala yung bakuko.
Sarap yan.
Magkano dyan na yun?
two forty na lang kilo.
Ha?
two forty.
two forty. Bakuko. Ano kaya mas...
Magkano sa ipon?
Yan o, three sixty.
Hipon, malaki, oh. three sixty hipon. Ano masarap luto dito? Pag ganyan.
Ha?
Ano masarap luto?
Yan.
Prito, no?
Pinalamot yan. Sa akin kamatis.
Kamatis. Ah, grabe mga idol, oh, yung mga tumpukan dito. Murang-mura na idol, tumpukan, oh. Ito, magkano sa tumpok? Sandaan? Hindi naman, san. Lah, may limasag, oh. Mas masarap pa sa bangus yan, oh. <laughs> Sayang, ah. Dapat pala, inatala ng bibili ko. Ayun, oh. Yung ano. Ano to? Magkano kilo?
fifty.
one fifty? one fifty? Oo. Oh. Ay, murang-mura lang, ano.
Parang ano, parang... Ay, masarap.
Ihipan.
Pitik.
Ano yan? Yung alupihang dagat.
Pitik. Hmm, ano yan dagat? Masarap yan.
Oo, okay yan eh.
Kaso lang, puro sugat yung bilang ko.
Ito. Oh, pag ano mo, luto yung bilang mo.
Hindi, pwede halo yan sa ano, sa yung gata.
Gata.
Lagyan mo yan, pwede yan sa ano.
Hmm, masarap yan.
Isang praso lang yung baby.
Sarap talaga ito.
Ayan oh. Dito talaga, dito talaga mga idol, no.
Ang kahit ganun, dami dyan. Kaldero nga malaki. Inubos.
Di ba ate, murang-mura ng bilihan dito, no? Murang-mura na talaga idol ang bilihan dito, no?
Malengke kayo, dito na kayo mamili.
La Huerta Fish Market ba ito? Ano? Sariwa-sariwa po talaga isda dito.
Ayun o. La Huerta.
La Huerta nga, murang-mura pa.
Ayun yung La Huerta.
Tanghali na kasi, no? Kanina, daming tao kanina, no?
Dami.
Dami, sobra. Dapat kanina kayo.
Hindi pwedeng dumaan truck dito.
Ha?
Hindi pwedeng dumaan truck dito.
Bawal truck dito?
Magang-maga, puro tao dito eh.
Oo.
Urban lang.
Dito muna ako sa dulo, ha?
Okay.
Ito may bangos, oh. Bangos, makakabili ka. fifty. Meron sandaan tumpok ang bangos, oh. Malayo na sa dulo. Tanghali na kasi kami, no? Kaya, ah, kaya walang, ito makakabili ka rin. Tanghali na, pero makakabili ka tumpukan dito. Sa one thirty, oh. Ang dami, oh. Grabe, fish market dito.
Three fourths lang pwede.
Pusit. Ay, salay sa ikay. Sorry.
Ano, mamagit na na yung mga nagtitinda.
Sandaan.
Kasi nakaharang pa sa, ano, mamalimos na, nakaharang pa sa daanan, alam ko, traffic na eh.
<laughs> Yun, nakaharang araw naman yung nanilimos. Ito, makakabili ka talaga rito. Ito, oh. Sandaan tumpukan din, oh. Gulay, marami dito. Ito yung paninda ni Idol dito. Yan, pagpasok mo pa lang ay ito ang bilihan ng kakanin nanay. Kakanin.